Mahal ang teacup, no?
Pero ano, parang pag maiksi lang kasi buhay ng teacup.
Oo.
Dati naalala ko, yung sister ko bumili twenty-five, ganyan.
Ah.
Sobrang liit.
Oo.
Bakit ma, ano lang buhay?
Kasya sa pocket.
Bakit?
Mm. Beer sa pocket.
Sa teacup.
No, it's just really small. Pero they don't live that long. Like seven years or five years.
Oo.
Five years.
Sila matagal.
Uh-oh. Normal dogs okay lang. Unless they're great.
Great Danes don't live that long.
Five.
Hindi, meron ten years.
Ten years? Huh.
Depende naman actually sa pag-alaga.
The genes and stuff.
Hmm. Namamaga ang peng-peng niya.
Mm-hmm.
Tsaka nang, parang feeling ko nanghihina siya.
Sino to?
Ito, ng lakas.
Hindi katulad ng ano, no?
Mm.
Last birthday ko.
Sugar, come here.
Ang likot-likot niya nun, grabe, O A.
Yung distraction week talaga. Grabe.
Grabe yun! <laughs> Oh, dalhin sana si Pepper and Ginger.
Sugar. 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 Sugar.
Pero makikita na ni Bibi natin yun.
Sugar. Sugar.
Mm, sugar.
Magpangalan ka rin, Tin, yung mga nasa fridge natin, mga sayote, ampalaya, <laughs> ganyan.
Oo nga eh.
<laughs> Monggo.
Kangkong.
No, my next one's gonna be Mongo.
Monggo.
<laughs> Kangkong, malunggay.
Akala niya nagpapagal.
Wala kang ketchup. Ketchup.
Cooking oil.
Cooking oil.
<laughs> Liquid seasoning.
Beef cubes, beef cubes.
Keep yung refuse.
<laughs> Beef cubes. Chicken cubes.
Beefy.
Yeah, chicken cubes.
Meron ako, meron ako ng beefy. Pero, ano, pinangalan ko lang si
Maganda yung mga ano, patay na ng mga rockstar, rockstar or mga superstar. Michael Jackson. Kurt Cobain.
Jackson. <laughs>
<laughs> Astig.
Honey! Honey, honey!
I was like,
Honey!
no, don't go. Stay here, stay here. Dito ka.
Feeling ko matagal pa matutulog yung si Beagle.
Oo, oh, grabe naman yung tulog eh. Hindi lang natin napapansin kasi
Kasi tago.
No, I see it.
tago palagi. Tapos, <laughs> pag sabi ko,
Hindi tulog.
<laughs> hindi ako tulog.
Honey! Honey! Honey!
Oh my God. She's hyper. You ever do that? Just hold on to their legs so they can.
Actually, silang tatlo yung palaging tulog, no? Out of all of us.
Mm, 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 mm,
Kahit pa mo.
Hmm, okay siya. Meron kayo wayok.
oh,
Wayok.
Ay, bakit ang baho ng...
Ano nangyari si Kevin?
Oh.
Kay Kevin. Kay Kevin. Tinawag siya sa conference room.
Napagod na si Voltage.
Oh, puppy pa kasi.
Paka-interview lang.
Honey! Honey, honey, ikaw matakaw ka talaga.
Funny fun.
Honey, honey.
You hold that shit.
Ito yung matakaw!
Yung mata nila, yung ano lang black, no?
Can you do Can I do it?
Mm-mm.
Konti lang yung
Like this?
Yeah.
white.
<laughs>
That's so cute. Can I do it again? Oh, cutie. <laughs> Look at that. Sorry. Grabe.
Ito yung ano, kakatapos na lang kumain. Tapos, kakatapos lang din kumain ni Prada.
Parang fish.
Didilaan <laughs> yung pagkain.
Kaya.
Oo. Si Honey. Grabe, kawawa nga yan eh. Minsan ganyan na lang kakonti yung pagkain niya.
Mm-mm.
Kasi as in, tumaba talaga, no?
Mm-mm.
Ano? Voltage! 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 Hi, Voltage!
So Beagle isn't allowed to see him or know about them?
Yeah. No, no and see. Them. So, I don't know. Kuya eh, hindi ko alam bakit.
I think both. Because if he knows, then he then he knows somewhat.
Ang cute ni Voltage, no? Mm. Mm.
Voltage! Oh, voltage! Voltage! Voltage!
When we take our dogs for walks, one of them gets so hyper that he bites the the leash and then and then take pulls the other one and the other one's like <laughs> sitting, trying not to move.
Ah, ah.
It's funny.
Oo nga, pag hyper ang isa. May ganun na, pag dalawang dala. Ano na.
Hi!
Kasi nakaupo lang.
Hi! Galit si Kuya, sige!
Voltage. Voltage.
Um,
Voltage!
Nagsasalamin siya eh.
Sugar. Ay, ay.
Tahimik nito.
Voltage. Dati may, may mga aso kami. Nung nagkaanak ang tita ko, ayaw niya na mag-aso.
Bakit?
Napakahilig niya sa aso, pero nung nagka-baby siya, ayaw niya na.
Bakit?
Ewan ko. Siguro, focus na siya sa baby niya. Hmm, marami kami aso dati. Liliit.
Tagal ni Kevin ah.
Oo.
Baka meron siya doon.
Kuya, papasok ng visitors ni Kevin.
You're so cute.
<laughs>
Did you know that? Did you know that?
Mm.
You're so cute.
Voltage cute, oh.
You're so cute.
Ang laki ng ears mo.
You're so cute.
Ang laki ng ears.
Mm-hmm.
Voltage, bakit ang laki ng ears mo?
Paano kung tayo lahat ng Oo.
Hmm. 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 Ang laki ng ears ni Voltage. Hmm.
Tingnan na nandiyan pala yung ibang aso ko.
Come here.
Or not.
Wala.
Ew!
Ha?
Mm-hmm.
Lahat.
Hindi naman ah.
Tapos hindi pa rin pwede makita. <laughs> Dito na lahat.
Pati si Prada. <laughs>
Mm-mm.
Good luck.
Hindi daw pwede makita yung vegan.
Si Prada, mabait. Hindi siya nangangagat.
Takot siya sa ano.
Tao?
Mm-mm.
Ay.
Pero ikaw dinadamba ka niya, di ba?
Hindi ko alam. Oo.
Mm-hmm.
Hindi ko alam bakit takot yun.
Hindi mo ata sinanay sa tao.
Ang laman niya, lang ba? Ah, hindi, after nung, after nung fireworks.
Lion King? Ah, moment niya.
Kasi may isang time na dinala ko siya, tapos may fireworks.
<laughs>
Grabe, takot siya.
Mm.
Sobrang takot. Tapos, ang dami pang tao nun.
Honey!
About...
Bakit?
Wala. Hmm.
Ba't ikaw walang damit?
Honey!
Ano nga, ba't ko walang damit? Siguro wala pang kasya sa kanya.
Hindi, meron. May shop yung mom ko dati. Puro dog clothes.
Really?
Um, ano siya? X O X O.
They have dog clothes?
Honey!
No, my mom. My mom, ano.
Oh, yeah.
Yeah.
<laughs>
Tapos sila Heart, bumibili doon. So, yun sa G H dati. May store na mom ko.
Ngayon, wala na.
Wala na.
Bakit?
Nung nag-tennis kami, wala na. <laughs> Sayang. Yung mom ko gumagawa ng design.
Ah, talaga? Mahal yung mga ganyan.
Or ginagaya niya yung mga ganito. Ayan o, ito, ginawa ng mom ko. Hmm.
Ah. <laughs> Cute, parang pambata.
Ah.
Ah.
Ito, mahilig siya sa ano.
Sayang, sumisikat na yung store ng mom ko.
Mm-mm.
Dapat ano, mga bags lang and mga damit.
Mm-mm.
Tapos biglang, try, sinubukan niya yung ano, damit ng mga dogs. Shame.
Bakit wala na?
Yung nag-tennis kami, naging busy, tapos hindi na na, ano, hindi na napupuntahan ng mom ko.
Labas muna ako.
Kailan pa wala?
Tagal na nun. two thousand three pa yata yun.
Ah, before pa kayo mag-train.
Oo.
Ba't ang mga dogs malaway?
Mm-mm.
Kasi hindi sila nagsusweat.
How's your dog?
Ay, sa bagay ko nga. Kaya puro laway.
So, yung sweat, yung sweat nila lumalabas dito. Kaya sila nagdodrool.
Oh, diba?
Mm.
Yeah.
Wow, Kuya Kim! Kaya pala.
Sugar. Oh, honey, honey.
Si Voltage. Oh, mom ko for sure nagpangalan.
Ah.
Voltage! Shugi. Shugi. <laughs> See, I call them different names. Shugi.
But they don't, they know, they
Yeah. Shugi. Shugi, Shugi, Wookie. Shugi, Wookie. Shugi, Wookie. Ba't kaya ganun no, yung mga dogs?
Voltage.
Na hyper sila pag ganun.
Mm. Ang ginawa mo, Pami?
Mm-mm.
Ang ginawa dito sa room ngayon?
Kaya nga tinignan ko mama ko.
Sabi ni Kuya, kailangan ko na daw mag-exercise.
Lamig. Sabi?
<laughs> Pero, totoo naman eh. Ma, oo. Seryoso. Voltage!
Mm-hmm.
Oo. Oh. Chismis yan, chismis.
Voltage, why are you so cute?
So cute.
May feeling ako may ginawa si Beagle for this. Kaya hindi niya pwede malaman.
Hmm. Pwede.
Really?
Ewan ko, bakit siya lang?
Because it's just trip lang.
Ewan ko, may feeling ako.
Because Beagle hasn't, Beagle's been here the whole time.
Sabagay.
Mm. Mm.
Or possibly. Anything's possible here. Hey.
Who's that voltage? Ang cute ni Voltage, sobra, grabe. Who's that, Shuki?
Mm. Ang cute ni Voltage.
Naalala ko tuloy si Wendy.
Really?
Mm.
Takot sa dogs.
They're so small. <laughs> How can you be scared?
Na-trauma ba si Wendy sa dogs? Or ayaw niya lang?
Wala. Ayaw niya lang talaga sa kahit na anong animals. Yeah. Yeah. Baby.
I'll be back. Sugar. Mm, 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 mm.